Hello sa inyo lahat. Good day sa inyo. My name is Alden. Ito ang JM. Inaka Vlog. So, ngayon ay uh, Christmas Day. No? So, uh, wala naman akong masasabi sa inyo no? sa mga nag-follow sa akin at nag-subscribe nagsubs uh, sa akin. No? Uh, inihiling ko lang na Siyempre, pray nang natin sa taas na lahat ng klase ng pagpapasalamat natin sa Diyos. Na. So, Christmas ngayon, no, araw ng bigayan, pagmamahalan, lalong-lalo lalo na sa ating pamilya, no, lalo na dyan sa Pilipinas, No? So, yung masasabi ko, uh, Merry Merry Christmas at God bless sa atin, sa lahat po na nagsuporta po sa akin. No? And din sa lahat na nag-follow at nag-like sa akin, sa account ko, doon sa Facebook, doon sa Alden Bakani, no? So, kasi, ah, uh, last time, o oh, nga pala, share ko lang, no? Uh, wala nang, ah, uh, nawala yung JL dot inakablog ko doon sa Facebook account ko, no? So, nahack siya, kaya hindi ko na siya nagagamit. Kaya, ang ginagamit ko ngayon is personal account. No? So, sana doon din sa Alden Bakani, masuportahan nyo din po ako, no? Uh, follow nyo lang din po, guys, no? So, yun lang ang pana panalangin natin, no? na uh, safe tayo lahat. Maayos tayo lalo na sa mga pamilya natin, lalo na sa mga asawa natin. No? So lalo lalo na pala sa iyo, Mama Mama Tricia. Uh, Merry Christmas. Din lalo na sa anak ko, dun sa kapatid ko at sa mga pamilya ko, lalong lalo na sa nanay ko na kasama ko ngayon nandito. Sa tayo, Tito Kenneth. No, Merry Christmas. ah uh, sana pagpalain tayo ng Panginoon. Uh, kahit na minsan ay mahirap ang buhay, uh, tayo magbigay no? so uh, yun lang alam naman natin is gift giving no so christmas ngayon uh, gabayan tayo hindi lalo na kay Tito Kenneth no nung nasa park no merry christmas Tito Kenneth lalo na diyan sa pamilya ko sa Pilipinas mga taga Pasay at uh, mga kabro ko o bro ibig sabihin mga uh, tropa lalo sa kasing ko kay Boy yang kalandang no so ha uh, yun lang, ma'am. Uh, kining ko lang, Merry Christmas. Sana pagdating ng magbago man magtapos ang taon na to, siguro magandang regalo nyo na sa akin. Subscribe nyo lang po ako. Para if ever na magbago na ang ating content at nag-1,000 na tayo, siguro baka magbago na yung content natin. Siguro malay mo, pagdating ng panahon, makakatulong din tayo. Hindi lang din sa pamilya ko, sa kamag-anak ko. Siguro din sa mga iba natin mga kapatid dyan, no, lalo na yung mga tumulong din sa akin sa Pilipinas, sa, lalo na lalo na sa kapatid ko, oh, Jerome, uh, Merry Christmas, ha, alam ko minsan hindi tayo nagkakaunawaan, pero ganoon talaga, eh, nandun talaga tayo sa part na minsan talagang hindi nagkakaunawaan, eh. so, no, so yun lang, ah uh, salamat sa iyo, and then God bless, no, and then lalo na sa family ko, Tricia, uh, Mama, Uh, yun lang. Anak natin. Diyan <laughs> Love you anak. Merry Christmas from Papa. Anton, Merry Christmas. No, so, yun lang masasabi ko. Sana ito. Siguro magandang gift nyo na lang sa akin. Subscribe nyo po ako. Supportan nyo po ang aking channel. No, pag nag-monetize na tayo, magbabago na lahat. Mm -hmm. So masusuportahan din natin na makakatulong tayo sa nanay natin, sa magulang natin, kamag-anak. At iba siguro pati mga tropa din kung kaya. No, kung dumami subscriber natin lang. If ever na ma-monetize po. Ah, yan. sana ma-monetize kasi konti na lang, soon to be na 1k na tayo. 1k na po tayo. Malapit na. Sana ma-reach out na natin siya, no? Kasi no, bago magtapos ang taon na 'to, no. So God bless inyo lahat, guys wala akong hindi kundi sasabihin Merry Christmas Advance Happy New Year no? so, Hello po, this is JL.inakablog My name is Alden, this is my blog Merry Christmas Peace out